Sa man gibuhat nimo, tiya? Be, pakita sa ko, be. Lagi erase naman. Na, tuog si mami, oh. Imong gi-drawing drawing ang tiil. Sala si Ate Eldin. Utro po si Ate Eldin. Drawing drawing. Hala, ginoo kang mami ani. Mapas mo. Unsa man imong gi-drawing, Ate Eldin?
Heart.
Heart. Daghan na ba kaayo? Agoy. <laughs> Ang isa gitanggal na oh. Napaday gamay. <laughs> No. Tayo mo na kang mami. Nag-drawing-drawing ang likod ni mami. Lagit ka, Alden. Kita ni mami. O, agi.